Lods, sama ka sa biyahe ko. Monasterio de Tarlac, Capas. Let's go! Bumalik nga tayo sa Monasterio de Tarlac, Capas. Makailang ulit na nga ako nakapunta sa lugar na ito. Pero it never fails me to be amazed and relaxed tuwing nagpupunta ako dito. Almost 1 hour nga lang ang travel time papunta dito galing sa aking lugar sa Angeles City, Pampanga, kung saan ako nakatira ngayon. Pero syempre, tumagal siya ng siguro almost 1.5 hours kasi <laughs> nagpicture taking pa ako sa mga nadadaanan kong napakaganda ring mga lugar. Isa na nga sa lugar na ito ay ang New Clark City sa Cobia Bridge. Napakaganda ng bridge na ito. Pangalawang beses ko pa lang ito napupuntahan. Pero sayang, hindi ako pwede magpalipad ng drone. <laughs> Wala kasi akong license. <laughs> Speaking of license, sa pagpapalipad ng drone, hindi po lahat ng location ay pwede tayo magpalipad. May mga tinatawag po tayong restricted area, especially dito sa Clark, dahil ito po ay napakalapit sa airport. Pagkatapos nga ng mahigit isang oras, ay nakarating tayo dito sa Monasterio de Tarlac. Kita niyo naman, ang daming riders. Linggo nga pala ngayon, so asahan natin na maraming tao. So ano pang inaantay niyo mga lods? Tara, samahan niyo ako. Roll BTR! Nagsimula nga ako sa paglakad-lakad sa lugar na ito. At tinignan ko kung may any changes ba simula nung huli akong makarating dito. At tulad nga ng sinabi ko, it never fails me dahil sobra pa rin nakaka-relax at napakaganda ng lugar na ito. Napakalinis at pwede-pwede mong dalhin ng pamilya, barkada, tropa, girlfriend, ex, bahala ka. <laughs>
Tayo ng karagatan.
At sa halagang 20 pesos mo bilang environmental fee na ibabayad mo ay sulit na sulit ang iyong nature trip. Perfect na perfect nga ang lugar na ito para sa iyong weekend getaway. Kung gusto mong mag-isa, mag-relax, mag-unwind, eh tara na dito sa Monasterio de Tarlac, Barangay San Jose, Capas, Tarlac.
Kaluluwang makitang bukang liwayway.
Uulitin ko mga lods, hindi masama mag-travel. Pwede tayong pumunta sa mga lugar na hindi mo kailangan gumastos na malaki tulad dito. At laging tatandaan, kung ano man ang iyong basura ay dalhin natin pauwi or itapon sa tamang basurahan para mai-preserve natin ang ganda ng lugar at syempre ng kalikasan. Again, this is MIKEE Moto TV. Maraming maraming salamat sa pagsama mo sa mga biyahe ko. Let's go! Enjoy!
Ma'am, 50 pesos isa? All size po 50 pesos. Akin laman. <laughs> Di ba pwede ano? <laughs> 50 pesos sa inyo laman. <laughs>
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo.